Hi guys! Good evening! So ngayon ay January 30. So ang gagawin ko ngayon dito sa tindahan is magre-repack ako ng ating mga condiments na gulay like kalamansi and sili. So ganito yung ginagawa ko para mas mabilis siyang mabenta.
Eh, mantika.
Tatakalin natin siya ng ganito. Ayan, ganyan. Mas mabilis kasi siyang mabili pag ginaganito. Ano sa'yo, madam?
Tama ka? May ano ka
Tomato sauce?
Eh, may tinda kang peanut na maliit.
May peanut butter pa?
Meron ba?
Meron pa po, 65.
Meron, madam? Kano mamasita mo na kare-kare? Madam, ito ah.
Kare-kare, 44. Apo. Ganito, madam, oh. 65. Wala na yung pang kare-kare ko mismo eh. Meron ako nun eh. Ubus na. Oo, pang ano talaga siya, kare-kare.
May mix na.
Ano siya? Tabang. Yun yung panlagay talaga sa kare-kare. Kasi ito may asukal to eh.
Ubus na.
Ubus na. So ganito yung ginagawa ko sa kalamansi, sa sili, nire-repak-repak ko siya. Kasi mas mabilis siyang mabenta kapag gagantuhin mo siya, ha?
Magkano oyster ate Oyster.
8, oyster.
Ate, may butter po kayo?
Yes? Butter, kalahati, buo.
Magkano po pagkalahati?
May 38, may 45.
Wag
Ano be?
Butter po. Yung mga 45 na lang po.
45.
Opo.
Sige. Ano pa, madam? Ito lang.
Tsaka isang oyster po. May paminta sibuyas bawang.
5 piso yung mantika mo? Sige. Ito na, nakarepak na ako. Tapos, labuyo naman. Ito naman, ay binibenta ko ng 5 piso. 5 piso lang to ha. Baka ibenta nyo ng 10.
18. 18.
Doon.
Araw na, wala silang mga. Yung kapatid Ay, may alamang tayo.
Ilan? Ito naman, 10 piso. Papakita ko sa inyo mamaya yung pag-display nila.
10 piso.
So, ganito lang yung gagawin nyo kung may mga tinda rin kayong mga gulay-gulay. Mag-repack din kayo. Kailangan matyaga ka lang talaga mag-repack. Medyo matrabaho nga lang din siya. Pero mas mabilis naman yung benta niya. Pati mga sibuyas, nagre-repack din ako. Kaya lang ngayon, wala akong nirepack. Gawa na hindi ako nakabili ng maliliit. Yun kasi yung mga pinangre-repack ko. Yung mga maliliit.
Kulang, sabi ko lang, wala ng
Wala na ba doon? Akin na nga, magtakal na din ako niyan. So, ito, 10 pesos na to.
Malagkit ba kayo dyan?
Ha?
Malagkit kayo?
Meron po, ilan po ba?
Lati lang.
Kalahating malagkit daw. Ako na magtatakal niyan. Kuha mo siya ng malagkit.
Dagdag.
10 piso lang na, te.
10 lang. Malagkit kalate.
So, ito yung kalamansi na nirepack natin. Ayun, tingnan nyo kung paano namin i-display itong mga repack-repack namin. Ito, saan to? Dito lang? Ayan, sabit mo dyan. Ayan, ito yung 5 piso naming sili. Ito naman yung 10 piso, may kasama na siyang kalamansi at saka sili.
45.
Tapos yun, yung kalamansi, 10 piso, walang sili naman yun. So, ito yung mga gulay-gulay natin, kahit papano, mabili rin. Ayan.
Ano, 30. Wala, may ganun. Wala ko mo sa gulay. Yung peche mo, pakalat Te.
Ayan pa, sa ilalim. Ayan yung mga talbos, kangkong, yan. Sa totoo lang, matrabaho talagang pagtitindahan. Kasi kailangan lahat aayusin mo. Ganyan. Repack ko na rin to.
So, ayan na guys, tapos na tayo mag-repack-repack. Ligpit na tayo. So, yan lang muna ang ating video for today na isi-share ko sa inyo. Ang pagre-repack
Magkano ang haircut ninyo?
para mas mabenta. Ano be?
12 plus 8.
Ilan?
22.
Kaya? Ilan? 12 piraso? 108. At yan na po natatapos ang ating vlog dahil ang dami bumibili. Hindi ako makapag-concentrate mag-vlog. See you tomorrow!